Dalawamput dalawang estudyante ang sugatan matapos mawala ng preno at tumagilid ang kanilang sinasakyang six-wheeler truck kahapon ng umaga sa Barangay Millaviga, Caramoran, Catanduanes. Batay sa ulat ng Caramoran Municipal Police Station, pasado alas siyete ng umaga kahapon nang bumiyahe ang mga ito mula poblasyon sa bayan ng Caramoran patungo sa bayan ng Virac para sa pagbabalik ng klase ngayong araw. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng M D R R M O at isinugod ang mga biktima sa ospital habang ang anim sa kanila ay nakatakdang sumailalim sa C T scan.
Base po doon sa naging pahayag ng driver o ng truck, eh, nawalan daw po siya ng preno habang pababa, palusot doon sa kurbadang uh, portion ng kalsada. Medyo makuan ang pangin, ano, both sa parehong side, medyo matarik na po. Tapos yung lubak-lubak na, nag, nagtuklap na yung semento. Kaya siguro oh, nag-contribute na doon sa pagkuha ng truck.
Nagtamo rin ng minor injuries ang driver at pahinante ng truck na kapwa nasa kustodiya na ng pulisya matapos malapatan ng lunas. Bago umano bumiyahe, ininspeksyon pa ng mga ito ang sasakyan.
Ah, ito pong truck, ginamit po ulit ng L G U kasi may best practice na din ng L G U kada tuwing may mga uh, ganyang kalamidad na may pinipick up po nila yung mga mga estudyante na taga Caramoran para imbes na doon sila maabutan ng bagyo sa Virac, kinukuha po nila yung mga hinatid dito sa kanya-kanyang mga bahay dito sa Caramoran, yung mga estudyante. Doon sa area, pumunta man po yung mga staff ng L G U natin. Nandun man po sila sa ospital kanina at pinasikaso na po agad-agad yung mga biktima.
Muli namang nagpaalala ang otoridad na siguraduhin nasa tamang kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe upang maiwasan ang disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.